Ayan, alay, alay na yung buto mo. Wala nang sakit. At least, ang area, di ba? Ito ulit.
Ang chismosa naming kapitbahay.
Tayo. Ano naramdaman mo? Ano naramdaman mo?
Walang apat ito.
Ginawa?
Dumating ako sa pang-apat.
Naabot mo na? Dati hindi umabot, no? Huwag kang iinom, ha? Huwag kang rin muna maliligo. Bukas na lahat yan. Huwag ka lang maliligo. Na. Dati di ka makayuko eh, no? Yung pa ako dati nanginginig ko, gumagano pa, tinataas eh. Okay. Gawat. Okay. Wala na, wala na, wala nang ano. Ni-record ko ha, kasi para ano lang. Para malaman mo yung susunod, oh. Anong pakiramdam mo ngayon?
Medyo gumaan na.
Magana? Dati hindi ka makayuko, di ba?
Ito, talagang hindi ko mayano ito dati. Isang taon bago ko ano to.
Isang taon. Hindi mo pinahilot sa iba yan.
Hindi, walang hilot-hilot eh. Puro therapy lang.
Sa therapy, hindi naman makukuha ng therapy yan eh. Kasi kuryente, ugat lang binubuhay.
Kuryente, kuryente.
Ang kailangan buhayin dyan, yung mga ligaments at saka yung mga ano, disc ng mga ano, spinal cord. Sa dalawang session, ano na naramdaman mo ngayon?
Magaan na.
Magaan na, di kagaya dati.
Maganda na yung ano ko. Kaya dati na ano.
Hindi ka makayuko.
Dati, hindi ko may ganun.
Ngayon, nakakaikot ka na.